Tumulak na patungong US.
Sino?
Ang iyang actor. Para Makita, mahawakan, makarga ang kanyang unang anak.
Sino?
Natalakay ng talent manager na si Ogie Diaz at mga kasamahan niya sa YouTube channel nilang Ogie Diaz Showbiz Update ang patungkol sa isang young aktor na ganap ng ama dahil sa nanganak na ang kasintahan nitong foreigner noon lamang April 30. Ayon kay Ogie ay lumipad patungong US ang aktor upang masilayan sa kauna-unahang pagkakataon ng personal ang kanyang panganay na anak. Tinapos lamang raw ng aktor ang kanyang proyekto sa Pilipinas, nang sa gayon ay mapuntahan ang mag-ina at maranasan ang pagiging ama. Ani Ogie ay kasama ang aktor sa palabas na Can't Buy Me Love. Kalaunan ay binanggit ni Ogie na ang tinutukoy niyang young actor ay walang iba kundi si Albie Casiño. Pagbabahagi pa niya ay sobrang tuwa ng aktor at hindi niya masukat ang kaligayahan na naramdaman sa pagdating ng kanyang anak. Pahayag ni Ogie Diaz, after nung palabas ay tumulak na siya patungong US para maramdaman niya na tatay na talaga siya. First time niyang makikita ang kanyang anak. Sobrang tuwang-tuwa si Albie. Hindi daw niya makontain yung kanyang nararamdamang saya. Ang baby boy raw ni Albie ang unang apo sa pamilya ng aktor at unang apo sa tuhod. Nakita raw ni Ogie ang larawan ng bata at ito'y napakagwapo na hawig sa aktor. Taong 2023 nang ibinahagi ni Albie ang larawan niya kasama ang kanyang bagong kasintahan sa pamamagitan ng Instagram post, kasabay ito ng pagdiriwang ng kanyang 30th birthday. At 26th birthday naman ng kasintahang si Michelina. Anya pa noon sa caption ay isang taon na silang magkarelasyon ni Michelina. Post noon ni Albie, "So much to be thankful for. One year being with that real Michelina, my 30th birthday, and your 26th. Love you baby, to more birthdays anniversaries together." Mababasa naman sa comment section ang komento ng kanyang kasintahan na nagpaabot ng pagmamahal sa aktor. Komento nito, "I love you so much, mahal." Napakomento naman ang ilang netizens sa pagiging ganap ng ama ni Albie Casiño. Saad ng ilan sa nagkomento, "Deserve ni Albie yan. After what he have been through, na at the end hindi pala siya ang tatay. May anak na pala si Ahia namin. Congrats! Congrats, Albie. Make your son be proud of you. Deserve."